Alright, good day, good day sa mga all, ano. Para i-share natin kung paano ma-remove ang mga scratches, no. Tulad nito. Dahil yan sa ano, sa ipot ng manok.
Oh my god.
So hindi lang yan, meron pa rito. Yan, meron pa rito. Tinamaan yan ng pagbukas ng katabi nating sasakyan, ano. Pero hindi natin nakita kung sino. Tapos, tapos ito, yan ano. Ito, tinamaan talaga tayo sa likuran. Pero hindi na natin hinabol dahil uh, uh, maabala lang tayo. So papakita natin mamaya, gamitan natin ng scratch remover instead na papipinturahan, ano, para makalis. Ito, pakita natin ano kung anong gagamitin natin. Ito yon, nabili natin sa ano, sa sako, no. Scratch scratch out. Tingnan natin ano kung ano bang uh, epekto pagka ginamitan natin. Ito na, try natin ito. At uh, since na wala tayong pang uh, foam scratch, ito na lang gamitin natin, no. Try din natin. Pakita natin mamaya kung ano maging resulta. So ayan, nilagyan natin, no. Uh, pinahiran natin ng uh, yun ngang uh, scratch remover. Yan, ganoon din dito. Tapos uh, umpisa na natin ang scrubbing to, no, para matapos na. Alright, itong naging resulta, nawala, medyo or nabawasan. Ayan, may konti pa kasi. So kailangan pa sigurong uh, scrub ng husto, no. Dito naman, nawala naman yung white pero mayroon pa ring tuldok. So tama kasi yan ang pinto ng kabilang sasakyan. Yung dito naman, wag nang pilitin kasi malalim na ito eh. So ibig sabihin, kailangan talagang pintura. Dito okay lang siya. Tapos dito, no, kailangan talaga ng pintura. So hindi rin kaagad, hindi basta-basta, no. Pag medyo malalim, talagang kailangang uh, pintura na talaga. Ayan po, no, sharing. Sharing lang dito kung paano makaremove ng mga maliliit na mga scratches. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.